Guys, good morning sa inyo lahat. Nandito naman ngayon si Papa Lon sa tawag dito reclamation area dito sa Manila Bay. Ayan, pakita natin sa inyo. Update tayo ngayon sa inyo. Ayan. Ayan, good morning sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan, good morning sa inyo. Ayan mga guys, yung doon sa dulo, ayan, gumagawa. Ang bulldozer saka backhoe, tuloy-tuloy yung pagkarga nila ng buhangin. Ayan. Ayan, good morning, good morning. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon. Laki ng kwan dito, oh. Laki ng Ferris wheel. Grabe, sarap siguro sumakay dyan sa ganyan. Ayan mga guys, maglakad-lakad tayo dito. Pakita natin sa inyo. Napakakanay ang tubig dito, hindi siya maalon. Yan yung mga view rito, yung mga building na nagtataasan. Napakaganda. Ayan, lalo doon sa kabila, napakagandang view doon sa kabila. Ayan, maglakad-lakad tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan yung bulldozer, oh. Binubuldos yung mga buhangin. Ayan. Dito, napakasarap dito mamasyal ngayon. Ayan, dito muna tayo sa Baywalk. Maglalakad. <coughs> Ayan mga guys, yung isang bulldozer naman, ayan, oh. Ayan, gumagawa din siya ngayon. Tuloy-tuloy yung kanilang paggawa dito mga guys. Pero sa ngayon ay hindi naman siya maalon. Bali mababa ang dami mga ibon, oh. Yung mga tagak mga guys, oh. Yan yung mga tagak. Yan pa, oh. Yan. Laki ng eroplano. Yan, mga eroplano.
Ayan mga guys, papunta tayo doon sa dulo. Lalakad. Makita naman ninyo rito. Ngayon oh, wala na mga yung gumagawa dito banda. Ayan lang dyan sa kabila oh. Yung mga backhoe saka bulldozer. Ayan. Ayan sa mga gusto mamasyal dito. Maganda mamasyal dito. Pero dabi siguro mga mas maganda hapon kasi pag ganitong oras medyo painit na. Alas 8 ng umaga na. Kaya medyo mainit na. Wala pang ganong mamamasyal dito sa likod sa mall. Tayo naman ay naglalakad dito para may update kayo dito sa reclamation area. Ayan o. Ang ganda mga guys oh. Ganyan yung view dito sa likod. Ang ganda. Napakagandang paglalakad dito. Namamasyal. Eh mataas na kasi yung tambak nila mga guys. Kung mapapansin niyo naman, matataas na yung tambak nila. Ayan, kagaya niyan, tuloy-tuloy pa rin yung umataas na may isang bulldozer oh. Ayan, tuloy-tuloy din yung mga bakod dun sa dulo. Ayan oh. Tuloy-tuloy yung pagtrabaho. Ang ganda, ang ganda mamasyal dito mga guys. Ayan oh. Yung mga pasyalan. Ayan mga guys oh. Ang ganda ng view dito sa likod oh. Pero mas maganda rito pag hapon mga guys, maraming tao talaga dito. Kaya lang hindi tayo nakakapunta ng hapon dito kasi nanggagaling tayo sa trabaho. Ayan, napakaganda oh. Ayan yung pinakamalaking mall.
Yan mga guys, ito lang may update ko kayo dito. Tuloy-tuloy yung pagtrabaho dito sa reclamation area. Ayan, malaki na yung tambak nila dito, mataas na. Pero mga ilang taon pa yan bago tawag dito, matatayuan ng mga building dito pag natapos yan matambakan. Grabe ano. Kasi ang kuwan yan, tatambakan ano, tataniman pa ng mga pilote. Dati naging dagat, ngayon naging lupa na yan. Yung kabila oh. Ito lang hindi kasi nila matambakan kasi karugtong kasi ng tulay ito. Ayan mga guys, ang ganda oh. Ayan. Yan mga guys, nandito tayo sa dulo na oh. Lapit na tayo makarating doon. Dito tahimik, walang gaanong gumagawa dito. Andun sa pinakadulo yung mga gumagawa. Ayan. Sa dito, mataas na guys yung mga tambak rito. Pero doon sa kabila ay tuloy-tuloy pa rin gumagawa doon. Tapos may mga sasakyan tumatakbo kaya hindi maabot ng kamera natin eh. Kaya dito tayo sa biwok naglalakad. Ang ganda. Ayan, ito yung likod sang mall oh. Ayan, ang gaganda ng mga view dito. Sarap maglakad. Ayan mga guys, oh, wala na mga buya rito. Yung dati na nakalutang dyan ngayon. Ito, matataas na yung tambak dito sa pinakadulo. Ayan, wala na tayong makikitang buya mula doon sa pinakadulo hanggang dito, wala nang buya. Ayan, ewan ko lang doon sa dulo, pakita natin din sa inyo, papunta tayo doon. Ayan oh. Sarap ng hangin dito, malamig. Kahit sabihin mo mainit. Pero ang kansang hangin malamig. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito sa dulo.
Yan mga guys, oh, wala na mga buya rito. Yung dati na nakalutang dyan ngayon. Ito, matataas na yung tambak dito sa pinakadulo. Ayan. Wala na tayong makikitang buya mula doon sa pinakadulo hanggang dito, wala nang buya. Ayan. Ewan ko lang doon sa dulo. Pakita natin din sa inyo. Papunta tayo doon. Ayan o. Sarap ng hangin dito. Malamig. At sabi mo mainit. Pero ang kansang hangin malamig. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito sa dulo. Ayan mga guys, oh. Ito. Laki ng eroplano, oh. Ayan mga guys, oh. Yung mga naglalaro ng mga volleyball. Diyan. Saka doon, oh, yung may tulay na sila doon na. Pero siguro temporary tulay lang yan mga guys. Yan, oh. Pakita natin sa inyo. Ayan. Tumatawid yung backhoe. Ayan, nandiyan yung walang gumagawa dito banda. Pero doon sa dulo, meron, saka doon sa dulo. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Sarap maglakad dito guys. Ang ganda ng view dito sa kabila oh. Tanaw na tanaw mo talaga yung view ng Maynila. Lawak kasi itong Manila Bay mga guys, napakalaking lugar. Kailangan talaga dito may service ka. Ayan. Ayan yung tulay na oh. O, di ba? Yan, tapos dito mga niyog naman. Ayan mga guys, mayroong tagak dito. Ayan, napakita natin sa inyo. Ayan. Nag-aabang ng isda yan. Ayan, lumipad tuloy.
Ayan. Yung ating mga maritime, mga ating mga bantay dito, mga Philippine, mga maritime police, ayan. Yung mga nagbabantay. Ayan, makaganda yan. Ang kagaya niyan, ayun oh, lalaki ng hinahakot. Ayan, palapitin natin. Ang ganda ng mga view rito guys. Yung ating police maritime, mga nagbabantay sa area. Ayan, maalon na kasi dumaan na sila. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan. Ayan, ito yung view dito sa dulo mga guys. Yung kalapati tuloy. Yung tagak. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Magandang umaga sa inyo at good morning. Ayan, hanggang dito lang muna. Putulin ni Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.